Inaantay ko na lang kung ano pa yung ibang lalagay eh. Pero gustong gusto ko nang ialis yung ulo ko talaga.
Para hindi lumayo sa inyo ang mga ahas, dahil napansin namin medyo gutom na ang mga ahas na ito, didikitan namin kayo ng pagkain nila.
Alagad na kababayan! Ah! Dagdagan na yan! Puta, seryoso yan? Come on! Faster!
Mata. Dennis, di ka ba natatakot? Nasa pisngi mo na yung pagkain ng ahas?
Okay lang.
Kaya mo pa ba?
Wow!
Ikaw, Rafael, kaya pa?
Oo naman. Naman.
20 minutes na ang lumilipas, pero matatag pa rin sila Dennis at Rafael. Sino kaya ang unang bibigay? Dennis, di ka ba natatakot? Nasa pisngi mo na yung pagkain ng ahas?
Okay lang.
Kaya mo pa ba?
Wow!
Ikaw, Rafael, kaya pa?
Oo naman.
Pwede pang bumalik, parang exciting na eh.
Si Dennis merong palaka sa tabi ng muka. Ito naman kay Rafael, palapit yung ahas. Mukhang naamoy na yung pagkain. Ayan na, nasa mukha na ni Rafael. Papunta na sa manok. Nilagay na lahat ng insekto at reptile sa kanilang dalawa pero wala pa rin natitinag.
Ayan na yung palaka.
Bakit? Ano nangyari sa'yo, Dennis? May pumasok sa'yo?
Pumasok sa shorts mo?
Ay! Ano ka ba? Ba't saan ka binigay?
Ilan? Meron pa isa?
Kasi bukas yung dito ko. Sabay yung ipis na bumababa. Tapos naramdaman ko na siya, nandito na, hindi ko na pumasok siya sa bulsa ko.
Ayan na. May isa pang ahas na papalapit kay Rafael. Okay, we will give you another 2.5 minutes. Pag wala pa rin bumaba sa inyo dyan, wala tayong magagawa, but we will declare a tie.
Is that your new best friend, Dennis?
Gusto ko sana mag-break, kaso lang may palaka na nandito ko. So pag bumaba akong ganun, parang sasabay siyang malalaglag sa akin, so hindi na lang ako gumagalaw.
Ano ito? May sariling mundo talaga kayong dalawa dyan? Palabasin niyo na ako! I want to be part of your world.
May ahas na naman sa mukha ni Rafael.
Wala, totoo yung sinasabi nila na nakaka-hypnotize talaga yung mata ng ahas. Kaya yung ginawa ko na lang, hindi na lang ako tumingin sa kanya.
Oh my gosh!
Ayan na. Tingnan mo yung ahas. Gumapang na sa leeg ni Rafael. 1 minute and 30 seconds.
Sobrang tagal ng dalawang ito.
Sa sobrang tagal nyo dyan, walang natinag sa inyo. Congratulations, it's a tie!
Yehey!
Pwede na kayo umalis dyan.
Aking ginawa lang, ang sarap ng pakiramdam na hugutin ko na yung ulo ko dun sa maliit na butas na yun.
Matapang na tao si Dennis eh, kaya ano ako, sobrang happy ako na